They're in Mexico.
Matigas.
Good night.
Try it.
Four.
Yummy? Hello po! Magandang buhay! Thank you, Lord, for blessings. Lunch po! Happy lunch, everyone!
Happy dinner.
Dinner, it's too early. It's only twelve o'clock, oh.
Mm. Lunch. Lunch.
Ngap na. Kain po tayo. Tara po, sabay-sabay na tayo mag-lunch.
Cheers. Happy You.
Ang dalawang bata, huwag niyo nang pansinin yan.
Huh?
<laughs> Ang gulo lang yan.
Happy bawal. You.
Tapos nang kumain yan.
Yeah. So, uh, eight.
Yeah.
Oh, eight.
Ano? Ano? Kaya pa? <laughs> Ulam kasi namin, oh.
Hungry.
Yung tainga ng baboy, ginawa kong chicharon, pero may atay malambot. Tigas daw.
Parang bato.
Ay, ganun talaga. Pero kaninang bagong luto yan, masarap yan, mga crunchy.
Eating rock. Eh.
Ngayon, nag-ano na eh.
Uh. Okay. Uh.
Makunat na nga. Pero yung bagong luto kanina yan, crunchy yan. Apo, kain. Shout out po sa lahat. Ano? Kaya pa?
What does you bite?
<laughs> Ito na yan sa'yo, oh. Sarap yan. <laughs> Pinapakiramdaman, pinapakiramdaman yung chicharon.
This is this chicharon.
Pero malasa siya, di ba? Ah.
Mm.
Enough na. Ito na kayo kung ayaw niya.
Mm.
Na, mm. Buhay pa yung kinakain niya, nahulog sa ilalim mo. Dampot.
Uh.
<laughs>
Foxy looks like Jay.
Apo, kain tayo.
Foxy looks like Jay.
Harap magkamay. Pag mga ganitong ulam. Ang hirap kasi mag-isip ng ulam araw-araw. Wala kaming sabaw ngayon.
Ah.
Pero kahapon, ano, kinamatisang isda. Eh, linggo naman ngayon. Sabi ko kanina, isisig ko sana. Nabago yung isip ko eh. Hindi ngayon, maghilaan kami. <laughs> Ang silip mo. Daanin na lang sa pipino at saka sibuyas.
What's this?
Ito this cucumber, right?
Yeah, but what is the water water thing?
No, that is uh, vinegar. Suka.
Huh?
Mamaya, pag ano, papalutangan ko sa mantika para maging ano, mabuhay yung crunchy. Ano lang, pagpilitin. Hindi hiwa-hiwalay yung ngipin natin. <laughs> Kain po. Mm. Mm. Ako kaya ko pa. Ito masarap din. Atay, ang baboy. May narinig ko ka hapon. Pinili ko ano, masarap siya. Lambot pa. <laughs> Hindi makapaghikap. Parang ang sarap na ng ulam namin pero hindi niya ma-enjoy, makunat. <laughs> Sorry po. Daldal kasi. <clears throat> Ay, malambot.
What is this guy?
Naiprito ko ulit para maging crunchy na siya.
Ito ang kuha ko, malambot. Ha. Nilaga ko naman yung ano ah. Pinalambot ko rin muna yung tainga. Bago ko palutangin sa mantika.
Mahirap ito yun.
Eh, ikaw ang ano ah. Ikaw ang chicharon man. <laughs> Kain po. Masarap yung nagawa ko sa usawan. Mm.
Ooh.
Pepino.
Cucumber.
Tapos, sibuyas. Kamatis, medyo bumaba-baba na yung kamatis ngayon. one hundred lang ang kilo. Pero mahal pa rin yun. Pero ano kasi, Pasko New Year, umabot ng two hundred mahigit na kilo na yun. Hindi nga ako bumili para sa tindahan eh, kasi mahal-mahal tapos mabubulok lang kasi yung iba pag nalaman ng presyo ay umatras. Malambot yung nakuha ko, masarap. Crunchy siya.
Sarap mo, sarap mo. Bulong.
Mm. Mm, ano. Ito. Ito. Nipis. Mm. Oh. <laughs> Di ba? Inisa-isa na pinili na. Maharap daw kasi naghihilaan sila. Chicharon failed. Mm.
Mm. I want this one now.
Are you done ba?
Yeah.
Rich can see, kunin mo na. Hindi masarap yun. <laughs> Mm, oh, oh, ako, mm. Oh, maya, pero crunchy siya. Mm.
Okay, okay. Tastes almost like mosquito.
<laughs> It's almost the same daw. Mm? Mm. Mamaya lapak na lang. Kaya mo pa. Hindi mo papasalita.
Pati ngipin ko magre-retire na.
Narinig nyo guys? Kaya po, lunch na. Happy lunch po sa lahat. Shout out po. Pagtsatsagaan na namin itong ulam namin, wala, no choice na eh. Yun lang mayroon kami eh. <laughs> May natira pang isda doon kagabi. Pero may iba na naman. Alam mo ba guys, kung ano masarap dito? <laughs> Ay, tingnan mo. Ba? Pampulutan. <laughs> Masarap siguro ito mamaya tagayan, ano? <laughs> Na. Hmm. Handa na ako. Ah, maghahatakan pa rin kayo?
Yeah.
Hmm, dali ka. Ah.
Why are you using a phone?
Babay ka na rin, no? Hindi ka na umimik eh. Bye-bye guys! Thanks for watching! Tuloy muna namin paghihilaan dito.
I like that.
<laughs> Bye-bye!
I like it.